Yan yung ano.
ها؟
Luluto ako ng kabsa ngayon. Kabsa.
ما قاعد شنو قلت؟
So, lalagyan ko ng sibuyas sa bangka.
لا
Para ang ating ano, ang ating niluto ma ano.
لا والله ما أحب البطاطس، تدري ليش؟ أنا ما ما أحب أسوي صعب على وايد ناس.
Ang ating niluluto.
فهمت؟
Ano siya sa yung kutsilyo ko dito. Parang ating niluluto na kuan. So, ilalagay natin yung manok. Ilalagay kasi kumukulo na siya. Ilalagay natin yung manok.
بالغلط سوري.
Ayan. Marami lulutuin ko kasi. Taas.
أنا تقول لي ست زعلان مني قول لي عادي، ما يصير زعلان.
Ayan.
أنا اليوم والله زعلت وايد ناس ما بديت تزعل معاهم.
Uh, ayan, sa taas yun.
ها
Makakakain sila dito.
ما أدري،
Kaya isang dalawang buo niluluto ko.
يمكن يمكن تزعل عادي، أنت إنسان مو ما تزعل.
Ayan.
يمكن تزعل، يمكن تزعل، ما عندي يعني وايد وايد تزعل مني. اليوم بروحها كنت زعلانة مني.
Ayan.
عزيز تحس أنا راح أفكر أرجع حق كلاس؟
Lalagyan natin siya ng pangkulay. Lagyan natin ng purple.
ها؟
Para siya.
ليش؟ عندك إحساس؟
Ito yung turmeric. Ayan.
أنا ما أنا بداخل كل شيء، بس في شيء ثاني يقول لي داخل بنفس الوقت أنت غلطتي، بس إنه حرام.
Lagyan natin ng purple.
لا أوكي، أنت غلطتي مو غلط، فهمت؟
Lagyan natin ng purple.
فهمت، بس في شيء يقول لي تحس غلطتي،
Ito yung purple. Para
بس أنا تجي
ano yung kulay niya.
فكرت وايد وأنا دائما يقول أوكي أرجع، بس الحين أرجع في النهاية أنا الشيء
Para siya malasa. Hintayin natin kumukulo-kulo. Lagyan natin ng kulo para matanggal natin yung dumi.
وأنا أنا شوف عندي اقتناعية مثل ما أحب اثنين.
Puntahan natin ito ngayon. Yung manok ko guys, may timplado na yun. Ano na yun, nilagyan ko ng lemon at saka Lagyan natin ng onion guys.
كذاب. ويه عاد هذا شيء cheap.
Takpan muna natin para hindi siya. Takpan muna natin guys para maluto yung manok. So guys, kumulo-kulo na siya. So hintayin natin maluto yung manok bago natin tanggalin. O, diba? Yan ang pagluluto ng kabsa. So marami ang niluto ko ngayon kasi marami apat na ano kasi yung so lalagyan natin ng ano guys, cubes. Lagyan natin ng cubes ito guys.
لمسي هذا أنا حاطه بالسخان لا تحطينه.
Nam. Ha?
هذا أنا حاطه بالسخان لا تحطينه.
Sino hada?
آه، بطاطا.
Patata? Okay. So, kailangan natin ng dalawang cubes kasi marami siya. Okay. Kulo-kulo-kulo. Ayan. Add tayo ng asin. Kailangan natin timplahan na. Lagyan natin kasi yan din ang lulutuan natin ng rice. So, timplahan na natin siya para pag magluto tayo ng hindi, yung, itong asin na to guys, hindi naman to ano, hindi naman maalat. Hindi kagaya yung mga iodized. Diba? Hayaan muna natin na ano siya guys. Hayaan muna natin na. Yan na siya guys. No? Ito na guys, tanggalin na natin. Tanggalin Na natin yung ating kaldero, ang ating manok. Kasi luto na yung manok. Kailangan natin tanggalin na natin yung ano, kasi para ilalagay natin yung kanin ngayon. Kasi luto na siya. Ano, patayin muna natin. Dahan-dahan tayo guys para hindi siya maghiwalay-hiwalay ang bangus. Okay. Ito na guys. Kasi dapat dahan-dahan talaga para hindi siya maghiwalay-hiwalay. So ito guys, itong buharat guys, tanggalin natin. Kasi itong mga pasangkap guys, tanggalin natin kasi lalagyan pa natin. Ito naman guys, tanggalin ko yung mga nilalagyan kong mga sangkap kasi lagyan natin ng ka, ano, bigas. Lulu, ano natin ng, luluto tayo ng bigas dito sa nilutuan natin ng ano kay para malasa. So tanggalin natin kasi pag once na mahalo yan sa bigas, hirapan na tayo magtanggal. Ang ganyan pala ito. Kailangan natin sa tanggalin. Ang ating rice guys, half cook lang. Para sa in natin. Oh. Ito po ang aking ano, camera. Ang hirap pag walang lagayan. So ito guys, ilalagay natin yung bigas. Ito yung bigas guys. Ilalagay ko na siya. Sana yung Uh, yung mga ano niya. Okay. Takpan muna natin ang ano. Sandali lang. Yan din guys. Ang gagawin ko sa chicken guys. Ito lalagyan natin ng tawag sa atin aswiting dito sa baroy. Lalagyan natin ito ng gulay. Gulay natin siya. Tapos, ilalagay ko na lang sa makina para makulas. Hindi na lang, hindi na mantika kasi dapat ito piniprito pa talaga ito eh. Pero hindi ko na ilalagay sa kailangan siya. Bahira ng sa baroy. Pakita ko sa inyo kung anong kulay na niya pag pinatapos ko. Ina yung kanin niya. Ganyan lang. Kasi para mabango kasi ito guys dahil may halo rin. Kaya nakikita niyo na nag-yellow siya. Kasi may ganito siya. Lahat ng party ko. Ayan. Inuhos ko na sa, ano, tinanggal ko na sa kaldero. Inuhos ko dito. Ngayon, ilalagay natin sa isang ayan ang ano ko. Naka-ready na siya. Lulutuin pa yan. Pepertuhin. Pero ilalagay, salang ko lang sa makina para hindi na ako magprito. Okay. Bubuhos ko yung kanin. Wait lang. Ayan natin. Patay tayo nito. Ayan na sila.
تسعة ثمانية ثلاثة ثلاثة ثمانية سبعة. اي ممكن على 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 حساب الفيزا. اي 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 سحب أو شيء ما بيوصل. احنا عندنا واحدة الله يهديها واقفة على الرقم ما تروح. يعطيك العافية ما على على راسي. وبغيت أسأل، أنا الحين هو باقي شهر عشرة ويوقفون الأقساط، في بعد راح يجددونهم ولا بس خلاص؟ خلاص يعطيك العافية ما تقصر. إيه. حول.
Yan na siya. Ilagay ko na sa, ayan na siya guys. Ilagyan ko na ng, ayan. Timplahin na natin.